Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION. Tuwing Linggo, alas 3 ng hapon sa DZRH TV.
Isang panibagong linggo na naman ang programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa DZRH TV, ito po si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Una sa ating EXPERT'S OPINION, may kilala ka bang mahilig gumamit ng mga emoji kapag nakikipag-chat o isa ka rin sa mga nakasanayan ng paggamit nito? Pero minsan ba natanong mo na kung ang mga ginagamit na emoji ay nagpapabatid talaga ng tunay na emosyon ng nag-send nito? Ano nga ba ang sinasabi rito ng eksperto? Alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Emoji, ginagamit rin upang pagtakpan ang tunay na emosyon ayon sa pag-aaral. Bahagi na ng chat culture o online messaging convention ang paggamit ng emojis, kadalasan mas kilala sa tawag na smiley. Ito ay mga pictogram na nagpapakita ng iba't ibang emosyon. Ginagamit ito para bigyang mukha at bigyang diin ang pagtawa, pag-iyak, pagngiti o pagsimangot na hindi na ipapabatid ng text lamang. Minsan pa nga ang mga emoji ay stand-alone reaction na hindi mo na kailangan mag-type pa ng mensahe dahil sa pagsasend lamang ng emoji na ipababatid mo na ang emosyon na nais mong iparating. Kaya lamang dahil sa kakayanan nitong magparating ng mga extreme emotions sa chat, may kakayanan din itong pagtakpan ang totoong nararamdaman ng isang taong nagsisend nito. Ayon yan sa pag-aaral ng isang emotional behavior expert mula sa University of Tokyo. Sinuri nito ang texting habit ng mga edad 11 to 26 years old at napag-alaman na kadalasan gumagamit ang mga ito ng mga happy o smiley emoji para itago ang galit o pagkadismaya para maging mas positibo ang mensahe na ipinapadala o sinasabi ng mga ito. Mapapansin din ang mga ganitong practice kapag ang kausap daw nila ay mga taong nasa mataas na social status, nakatatanda o yung mga nasa group chat. Mas tapat o hayag naman ang kanilang emosyon na naipababatid kapag one-on-one chat. Nakita rin sa pag-aaral na ang mga nagtatago ng emosyon sa pamamagitan ng emoji ay yung mga hirap ding magpahayag ng sarili nilang damdamin sa online chat o sa personal. Kaya naman sa susunod na may kausap ka na mahilig gumamit ng emoji o smiley, subukan pa rin nating mangamusta kung kailangan ba nila ng taong makakausap at makukwentuhan kung kailangan.
Para naman sa mga kikay at fashionista dyan, lalo na sa mga palaging may hashtag OOTD. Kayo rin ba ay hirap na kung anong susuotin o kaya naman ay kung anong combination ng damit ang susundin? Mayroong solusyon dyan ng mga fashion expert na tinatawag nilang sandwich technique. Kung ano nga ba ang sandwich technique na sinasabi ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Gamit ng sandwich method o ang tinatawag ring sandwich dressing sa iyong pananamit ay isang fashion style technique kung saan laganap ng itinuturo sa social media. At para sa mga kikay at fashionista dyan, mainam itong paraan para maging looking good at stand out gamit lamang ang inyong kasuotan o hashtag OOTD. Ayon kasi sa isang fashion expert, stylist at digital creator na si Lydia Jane Tomlinson, ang konsepto sa likod ng sandwich styling hack ay epektibo dahil nagbibigay ito ng magandang kombinasyon at timpla sa ating kasuotan. Dagdag pa ni Tomlinson, kung maiisip mo ang isang literal na sandwich, ito ay mayroong tinapay sa ibaba at sa ilalim, samantalang ang gitna o ang palaman ay naiiba. Sa madaling salita, ito ay nagkakaroon ng balanced effect na kung saan pwede itong ma-apply sa ating kasuotan at sinasabi na kung ano ang kulay ng iyong sapatos ay dapat na pareha sa kulay ng iyong pantaas at dapat ang gitna mong kasuotan ay naiiba ng kulay. May iilan din namang tips ang isang wardrobe consultant na si Hailey Abrams. Ang halimbawa ng hashtag outfit of the day na sandwich method ay ang t-shirt at sapatos ay parehas ng kulay, ngunit ang pantalon naman ay naiiba. Kung pareho naman ang kulay ng iyong pang-ibaba at pang-itaas, maaari namang magdagdag ng ibang kulay na sinturon upang makapagbigay ng balanse. Kaya naman sa bawat hashtag OOTD na ating pinipili, ito ay katumbas ng ating personal na ekspresyon. Ito rin ay nagbibigay ng magandang benepisyo na kung saan binibigyan tayo ng oportunidad na maging kaaya-aya, balanse at confident sa paningin ng ibang tao.
Ika nga nila, the way through a man's heart is through their stomach. At ito nga raw ay totoo dahil ayon sa mga eksperto, ang pagsasalo pala sa pagkain ng isang magpartner sa date ay maaaring makapagpatibay ng relasyon. Ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Hindi lamang sagot sa gutom at cravings ang pagkain, kundi nakatutulong rin pala ito sa pagpapatibay ng relasyon kasama ang iyong partner. Ang pagkain daw ng magkasama o pagsasalo sa pagkain kasama ang iyong partner ay isang paraan upang makatulong na pataasin ang intimacy level at gawing mas romantic ang inyong pagsasama. Ayon sa pag-aaral ni Dr. Paul Rozin, isang propesor sa psikolohiya sa University of Pennsylvania, ang act of food sharing daw ay isa sa mga pangunahing romantic gestures na ginagawa ng magpartner na nagpapakita ng tanda ng pagiging malapit nito sa isa't isa. Mayroon daw itong apat na level na magsasabi kung gaano karomantic ang isang tao sa kaniyang partner. Ito ay ang no sharing o ang hindi pagbibigay ng iyong pagkain, voluntarily sharing o voluntaryong pagbibigay, Pag-share sa pagkain na nabawasan o nakain mo na. At ang panghuli ay ang pagsubo ng mismong pagkain sa iyong partner o feeding. Sa isinagawang eksperimento ni Dr. Rosin, nakita na ang pagsasalo sa pagkain na nagalaw o nabawasan mo na ay mula 74% ay naging 90% ang itinaas na romantic intimacy level ng couples dahil meron na silang pisikal na contact sa tuwing sila ay nagsasalo ng pagkain. Samantala, ang pagsusubo naman ng mismong pagkain o feeding ay ang strongest sign of intimacy sa mga couples dahil nakakapagbigay ito ng mas malalim pang kahulugan sa inyong pagsasama maliban sa pagsasalo lamang sa pagkain. Katulad ng para sa mga kababaihan, nakikita o nararamdaman daw nila ang kilos na ito bilang pag-aalaga sa kanila dahilan upang mas maging komportable sila sa mga lalaki. Samantala para naman sa mga kalalakihan, ito ay nagpapakita ng romantic gesture ng mga babae sa kanila sa paraan ng pagsasalo sa pagkain. Ngunit paliwanag naman ng mga eksperto, ang pagsasalo sa pagkain ay hindi agad na garantiya ng malaking hakbang sa inyong relasyon tulad ng pagpapakasal at iba pa. Kundi ito ay isang hakbang lamang para sa susunod na konteksto ng inyong relasyon. Kaya naman ngayong araw ng mga puso, kung ang pagde-date o pagkain sa labas ang isa sa inyong binabalak, gawin nyo ito ng may pagbibigay kahulugan at taos-pusong pagpapahalaga para mas tumibay ang inyong relasyon sa isa't isa.
Maraming relasyon na ang nasira dahil sa selos at isa na nga riyan ang pagkakaroon ng selos sa mga naging past relationship ng inyong partner o ang tinatawag na retroactive jealousy. Kung ano nga ba ang retroactive jealousy at paraan para makaiwasan ito, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Mga paraan para makaiwas sa tinatawag na retroactive jealousy, alamin. Normal na sa isang mag-couple o magkasintahan ang makaramdam ng selos na nagiging dahilan pa nga ng mga hiwalayan. Karaniwang dahilan niyan ay kung may third party o kung may ibang taong involved sa inyong relasyon. Selos din sa mga material na bagay, minsan ay sa kaibigan at iba pa. Pero paano naman kung ang pinagseselosan ay patungkol sa past relationship ng iyong partner? Nako, mahirap yan dahil ito raw ang tinatawag na retroactive jealousy o ang pagseselos sa mga naging past relationship ng iyong partner. Ayon kay Emily Cook, isang family therapist, ilan sa mga senyales na ikaw ay nakararanas nito ay ang pagkakaroon ng insecurities o ang pagkukumpara mo ng iyong sarili sa mga dating naging nobyo o nobya ng iyong partner. Isa pa ay ang pagkakaroon ng matinding interes, palaging pangungulit at pagtatanong para lang malaman mo ang background ng exes ng iyong kasintahan. Kaya naman narito ang ilang mga payo ni Patrick Cheatham, isang clinical psychologist, kung paano nga ba maiiwasan ang pagkakaroon ng retroactive jealousy. Una, dapat matutuhan na tanggapin ang ating mga sarili at isipin kung ang mga sasabihin at iisipin mo ba ay makatutulong o makabubuti ba ng inyong relasyon. Pangalawa, ugaliing ilagay rin natin ang ating mga posisyon sa iba. Kung gaano mo kagustong maging successful ang inyong relasyon, isipin mo na gayon din ang kagustuhan ng iyong partner Kaya't huwag laging pangunahan ng mga bagay na wala tayong kontrol. Panghuli at ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon sa inyong magpartner. Ika nga nila, communication is the key. Kaya't ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon at pag-intindi sa isa't isa ang pinakamabisang paraan upang maiwasan ang pagkakaroon nito, lalo na sa mga nakaraan na tapos na. Kaya move forward and go for the better para tumibay ang inyong relasyon.
Maniniwala ka bang sangkaterba pala ang maliliit na plastic bits na mayroon sa iniinom mong bottled water? Dahil ayon sa pag-aaral at mga eksperto, may ilan palang hindi magandang nilalaman ng ilan sa mga tubig na iniinom natin na nagmumula sa bote na gawa sa plastic. Kung ano yan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Pag-inom ng tubig na nasa plastic bottle, maaaring makasama sa kalusugan ayon sa pag-aaral. Sa bagong pag-aaral ng National Academy of Sciences, nadiskubre ang 240,000 detectable fragments ng plastic sa kada litro ng tubig ng mga popular brands. 10 hanggang 100 beses itong mas mataas mula sa mga naunang pagtaya kaugnay sa dami ng plastic bits o nanoplastic sa bottled water na maaaring magdulot ng ilang potential health concerns o maaaring makasama sa ating kalusugan. Ang mga nanoplastics ay mga plastic particles na mababa pa sa 1 micrometer o billion of a meter ang sukat, kung kaya may kakayahan ito na makapasok sa ating digestive system maging sa ating mga baga. Direktang pumapasok rin ito sa ating bloodstream, sa mga organ kabilang ang utak at puso, at nakapasok din sa placenta patungo sa katawan ng mga hindi pa naipapanganak na sanggol. Ayon sa co-author ng pag-aaral at propesor sa Columbia University na si Beizanian, dapat pag-aralan ng mga tao ang paggamit ng mga alternatibong inumin gaya ng tap water at iba pa na may mababang microplastic level.
Karaniwan na sa ating mga Pinoy ang pag-inom ng kape sa kahit anong oras, mapamainit o malamig na panahon bilang pampagising, at yung iba ay dahil hilig nila ito. Ngunit naranasan ng magpalpitate at sumakit ang tiyan, maging ang bulsa dahil sa sobrang kakakape. Alam mo ba na ayon sa mga eksperto, ang mansanas rin pala ay pwede mong gawing alternatibo na nakakapagpagising din, gaya ng sa kape. Ang healthy choice na ito, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Mansanas, epektibong pampagising bukod sa kape, ayon sa eksperto. Caffeine addiction. Yan ang kondisyon ng madalas kinakaharap ng mga taong mahilig sa kape. Isama mo na rin dyan yung mga mahihilig na magpuyat. Bagamat may magagandang benepisyo ang kape sa atin, maaari rin itong magdulot ng masamang epekto sa ating kalusugan kung masobrahan. Kaya naman marami ang naghahanap ng alternatibo na makapagbibigay ng parehong epekto ng caffeine o yung kaya ring makapagpagising gayang ng sa kape. Ayon sa mga eksperto, mansanas o apple ang number 1 dyan.
Bagamat walang caffeine, mataas ang sugar content at mayroong sapat na fiber ang mansanas na nakakapagpataas din ng ating energy levels. At kung nangangamba ka naman sa sugar content nito, may sagot din dyan ang mga eksperto. Hindi kasi katulad ng mga inumin na nabibili natin, ang sugar content ng mansanas ay natural. Maiiwasan nito ang pagtaas ng ating blood sugar level o yung tinatawag na blood sugar spike at yung biglaang pagbagsak naman ng ating energy o yung sugar crash na maaaring makuha sa pag-inom ng kape. Bukod pa rito, ang mansanas ay hindi rin nagdudulot ng pagka-addict at dependence. At higit sa lahat, pasok ito sa budget at healthy pa. Kaya naman sa susunod na all-nighter, piliin ang healthier choice. Tandaan, an apple a day keeps the doctor away.
Pasintabi lamang po sa mga kumakain o nagmemeryenda dyan. Naging usap-usapan kasi ang mga pagkakaroon ng diarrhea sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kaya naman narito ang isang paraan o isang type ng diet na ayon sa mga eksperto ay maaaring makatulong na lunasan ang diarrhea kahit nasa bahay ka lang. Alamin natin yung tinatawag na brat diet sa EXPERT'S OPINION na ito.
Marahil ay marami na sa atin ang nakaranas na magkaroon ng diarrhea o isang karamdaman kung saan ang isang tao ay nakararanas ng matinding sakit ng tiyan at madalas na pagdumi na nagdudulot ng pagiging hindi komportable sa pakiramdam. Maaaring makaranas din ng sintomas na pagkahilo, cramping, bloating at maging dehydration. Karaniwang sanhi daw nito ay ang pagpasok sa ating tiyan o katawan ng kontaminadong pagkain o inumin na maaaring mayroong bakterya at viral infections tulad ng rotavirus, parasitic infections, lactose intolerance at iba pa. Ayon sa pag-aaral ng Centers for Disease Control and Prevention o CDC, ang rotavirus daw ang pinaka-common na dahilan ng acute diarrhea na may naitalang halos 40% sa buong mundo. Kaya naman upang makatulong na mabilis na maibsan ang pagkakaroon ng diarrhea kahit nasa bahay ka lamang, mainam daw na sundin ang tinatawag ng mga eksperto na brat diet o ang pagkain ng banana, rice, applesauce at toast. Ayon sa pag-aaral, ang pagkain daw ng mga bland foods tulad nito o yung mga pagkain na madaling matunaw sa tiyan at mababa ang fiber content ay nakatutulong na maging maayos at buo ang ating pagdumi. Sa paghahanda nito, maaari lang daw na maglagay ng applesauce sa ating banana on toast o di kaya ay kumain ng kanin o kaya naman ay lutong cereal tulad ng oatmeal bilang substitute. Paalala rin ng mga eksperto na uminom ng maraming tubig upang mapalitan ang mga tubig na nailabas ng ating katawan upang maiwasan ang pagkakaroon ng dehydration. Iwasan rin daw ang pagkain ng magatas at dairy products, kape, citrus fruits, mamantika, malansa at maanghang na pagkain, maging ang pag-inom ng alak upang maging mabilis ang ating recovery sa diet.
Bago po tayo magpaalam, narinig mo na ba ang malaking balita na muling uukit sa kasaysayan ang tinig ng asul, pula at dilaw? Dahil malapit na malapit na ang engrandeng pagdiriwang ng DZRH, ang kauna-unahang radyo sa bansa. Sa panibagong yugtong ito, sama-sama nating balikan ang makasaysayang legasiya ng DZRH sa puso ng bawat pamilyang Pilipino.
8 days na lang po, mga paradyo man o TV, sama-sama tayo sa 85. Sa iisang adhikain, sa iisang tungkulin, sama-sama tayo, Pilipino. At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. At nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC Manuel. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.